Don't, don't play with her, don't be dishonest. Ay, still not understand.
You guys, good morning! So guys, for today's video guys, gagawa tayo ng mga tips para sa mga gustong mag-abroad, lalo na yung mga baguhan na ano, baguhan na graduate na gustong mag-abroad. Kung kayo po ay nag-isip na mag-abroad, itong video na to guys, para to sa inyo. So sa hindi ko pa umpisahan yung aking video, thank you sa lahat na nag-subscribe sa aking YouTube channel. At kung ikaw po nanonood ngayon, kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, kung magustuhan mo man lang yung aking YouTube channel guys, pa-subscribe naman para ma-notify ka kung meron akong bagong video. So, huwag na natin patagalin guys. Ito po yung based sa experience ko lang guys nung bago akong nag-apply. So, unang gawin nyo guys, kumuha kayo ng local birth certificate sa munisipyo. Tapos, pangalawa, kumuha din kayo ng N S O, yung P S E na ngayon kasi sa amin dati N S O pa eh. Kumuha kayo. Ngayon, pag na-release na yung N S O nyo, i-ano nyo yun, i-compare nyo sa birth certificate nyo sa local, yung galing sa munisipyo. Kasi yung iba guys, merong mga mali-mali. Mer- para, kung meron kang mali, pwede siyang, pwedeng maanuhan mo kaagad, ipaayos agad kasi ang N S O ang tagal ng pag-aayos sa atin, no? Pagdating sa mga letter, mga pangalan natin, kung may mali, ang N S O ang tagal talaga. Yan yung mahirap sa atin, napakatagal. So, dapat ko inside yung N S O nyo at saka yung birth certificate. Lahat ng pangalan mo, detail, mga details, litra, pati mama, papa mo, mga pangalan, apelyido, edad, female, kung ano man yan. Basta may mali, ipa-ano nyo kaagad. Ipa-check nyo. Ngayon, kung na-check mo na, okay na yung P S E mo, yung uh, local, kumuha ka naman ng valid government I D. So, ano ba yung pinakamadaling valid I D? Ako, ang based sa experience ko, ang una kong kinuha guys is yung uh, postal I D. Tapos, ang requirement sa postal I D guys, meron ka lang picture nun. Parang one by one yung sa akin nun eh. Tapos, kumuha ako ng sidula at saka barangay clearance. So, nung meron na ako nun, kumuha na ako nun ng postal I D. So, nung meron akong postal I D, so meron akong, meron na akong P S E, meron na akong postal I D, tapos meron na akong local birth certificate, tapos na-check ko na siya, pati yung sa school records ko. So, lahat ng pangalan ko, lahat ng spelling tama, lahat-lahat. So, wala siyang mali guys. So, meron na ako nun.
Ang ginawa ko naman, kumuha naman ako ng N B I. So, ano ba ang requirement sa N B I? So, sa N B I, kailangan mo rin ng valid I D, di ba? So, dalhin mo yun. Basta yung lahat ng mga documents mo, nung mga ano mo, school I D mo, dalhin mo yun, school I D or yung postal I D, pag kumuha ka ng N B I. Kasi yung, sa, ito yung requirements namin ha dati ha, hindi ko lang alam yung ngayon ha. Ang sinishare ko yung experience ko lang guys. Tapos, sundan nyo na lang din. E di, kumuha na ako ng ano, N B I. So, nung na-release na yung N B I ko, wag nyong talagang ano guys, wag nyong kalimutan na sabihan na pang international yung kukunin yung ano, N B I kasi mayroong local, mayroong ding international. So, yun. Tapos, edi meron akong N B I nun. Ang sunod ko namang ginawa guys is, kumuha naman ako ng passport. So, ano naman ang requirement sa passport? So, nag, before ako nagpunta sa passport, chinek ko muna yung N B I ko kung okay ba no, yung spelling. So, okay naman siya guys. Tapos, edi nagpa, ano na ako, uh, punta na ako sa D F A. Kasi dati wala mang appointment, diretso ka lang, pipila ka lang. So, dati ang, ang passport nun is five hundred pesos pa lang. So, ang dinala kong documents papunta sa D F A, ang kailangan doon is yung N S O mo, yung local birth certificate mo, at saka two valid I Ds, tapos N B I. Yun po yung mga requirements namin dati. Hindi ko lang po alam ngayon guys. So, yun po yung i-prepare nyo. So, nung nakakuha na ako ng passport guys, so, ayun na. Ready na ka para mag-apply sa abroad. So, yun po yung mga ginawa kong mga preparation bago ako pumunta sa abroad. So, itong mga tips na to guys, importante talaga to guys kasi uh, ang spelling, napakahigpit yung Taiwan, yung junior, halimbawa, pangalan mo junior, may G R tapos may dot. Tapos yung ibang documents mo walang dot, ipaayos mo yun guys kasi masasabit ka talaga nun. Hindi ka talaga makakaalis nun pag merong problema sa birth certificate mo, sa mga documents mo, lalo na pag galing sa Taiwan. Tapos, ayun na, kompleto na yung mga ano, meron ka ng passport. So, kumuha ka naman dun sa school mo ng Form one three seven. Kasi diploma, nandiyan na yung diploma mo eh. I-check mo rin yung diploma mo, yung mga spelling guys. Lahat, basta lahat ng school credentials mo, i-check mo kung coincide siya dun sa mga documents mo. Basta i-check mo yon lahat before ka kumuha ng passport. Ngayon, kung may mali guys, huwag ka munang kumuha ng passport. Kasi mahirap na yon, hindi na yun mababago guys.
So, yun yung mga ginawa ko noon nung nag-a-apply pa ako guys. Tapos, wag kayong ano guys, ah, wag na wag kayong mag-apply pag hindi pa kayo kumpleto ng documents. Kasi masayang lang yung effort nyo. Hindi talaga kayo anuhin ng agency. Kasi yung ibang agency, matataray yung guard. Matataray yung mga, mga staff. Pag kulang ka, tatarayan ka. Hindi naman lahat no, pero mostly. Tapos, meron pang ano guys, yung hindi ka i-entertain kung kulang ka ng documents. Tapos, kung kayo po ay nasa probinsya, kung kayo po ay nasa probinsya, like nasa Cebu ka, pupunta ka ng Maynila. Kasi mostly kami taga Cebu, pupunta pa ng Maynila kasi nandoon yung maraming agency eh, sa Manila. Before ka pumunta ng Maynila, mag-ano ka muna, ah, magpa-xerox ka ng maraming picture guys. Tapos gumawa ka na rin ng C V, yung resume. Gumawa ka na. Pasirukan mo ng napakadami. Kasi pagdating mo sa Maynila, hindi lang lima, sampu yung agency. Napakadami guys. Baka yung benteng resume mo kulang pa. <laughs> Kaya, kaya yung I D nyo rin, damihan nyo din. Kasi ang mahal ng pa-I D sa Maynila. Mas mura sa probinsya. Magpa-xerox ka ng two by two picture. O, pakopyahan mo yan. Madamihan mo yan. one by one at saka two by one by one, two by two. Pero yung one by one, hindi masyado eh. two by two ang ginagamit eh. two by two I D at saka yung passport size. Yan yung madami guys. Damihan nyo na guys kung mag-a-apply kayo. Kasi mauubos at mauubos yan. Basta ang damihan nyo yung two by two I D, passport I D at saka yung resume. I-xerox nyo yung madami yun. C V na kasi ngayon, di ba? So yun, i-xerox nyo yun. Tapos pag kumpleto na kayo, pwede na kayo mag-apply. So yun lang. Yun yung mga ginawa ko guys na mga preparation ko before ako pumunta ng Maynila. Sana po nakatulong po ito. Kasi gusto ko ring makatulong ba kahit sa pamagitan man lang ng mga tips ko, meron kayong mga idea kasi mahirap din yung mag-apply na wala ka man lang ka-idea guys. Kasi kami dati guys, meron kami na nakasabay na ang dami niyang kulang. So alam mo yun, tapos ang probinsya nila, layo pa. So pabalik-balik, Maynila to Cagayan, Ilocos, yung mga ibang nakasabay namin. Tapos pabalik pa kasi nga may mali sa mga documents nila, may mga ano. Tapos naka-experience din ako guys kasi hindi lang naman ako first timer sa Taiwan, no. Nakailang beses din ako nakapabalik-balik. Nangyari sa akin guys, yung sa N B I, i-check nyo mabuti. Kasi yung sa akin apelyido, may double R kasi. Tapos medyo may space yung isa. Hindi siya karugtong ba? Nalagyan siya ng space. Hindi talaga siya tinanggap guys.
Pinaulit ko. Kumuha ako ng panibago sa N B I. Pero hindi na yun kasalanan ng ano, N B I. Parang wala. Hindi na inano ng N B I. Nagbayad pa rin ako ulit. Tapos in-explain ko na lang na kasi yung double R ko dapat magka, magka ano sila. Tapos ang sa N B I meron siyang space. So mali, hindi tinanggap guys. So pa-Taiwan ako noon. Sobrang higpit ng ano sa Taiwan. Kaya mag-ingat kayong i-check yung ano nyo, mga documents nyo before kayo mag-apply. So, yun lang guys, no? Sana makatulong to, kung makatulong tong tips sa inyo at saka maraming salamat sa inyong panonood guys. So, yun lang. Kung meron kayong mga tanong, mga comment, uh, mag-comment lang kayo guys kasi kung meron akong time, magre-reply talaga ako sa aking YouTube channel. So, thank you pala sa mga lahat ng nag-subscribe guys. At kung hindi ka pa nakasubscribe, kung nagustuhan mo yung video ko, please consider to subscribe my YouTube channel para ma-notify ka kung meron akong bagong video. Thank you so much sa inyong lahat. Thank you. God bless.